Thank you, YouTube. Pinabalik mo na ako. Ay, thank you so much, YouTube. Shoutout po sa inyong lahat, no? Uh, and happy Monday, everyone. So, this is Kuya Barbero T V po again. Kamusta po kayong lahat? Have a nice day po sa lahat ng nanonood kay Kuya Barbero T V. Gusto ko lang na i-shoutout po lahat ng bumate sa ating gupit kay Kalingap Rab kasi nagpagupit po sila kahapon. At syempre gusto ko pong pasalamatan yung mga nagko-comment na maganda daw po yung gupit natin kay Kalingap Rab. So nagpa-exi po si Kalingap Rab, nagpa-short. Kaya nagpapasalamat po tayo, no? Uh, gusto kong isa-isahin yung mga bumabate at nag-comment sa, sa gupit natin kay Kalingap Rab, no? So baka nandito po yung pangalan nyo, kaya have a nice day po and good morning po. Kuya Barbero T V po ang palagi nakasuporta kay Kalingap Rab sa kanyang mga advokasya, no? Siyempre, happy five million followers on Facebook, Kalingap Rab. So five million followers na po si Kalingap Rab dahil po yan sa kanyang, uh, advokasya sa, uh, sa kanyang ginagawa, ano, uh, tunay na kung sino yung ibinababa ay siya nga po ang tinataas. Kaya nagpapasalamat tayo kasi naabot ni Kalingap Rab yung mataas na followers, ano, at binabati natin yan. No, gusto natin na batiin yung mga nag-comment dito sa ating YouTube channel, sa ating gupit kay Kalingap Rab, no? Simulan natin yung mga nagko-comment. Sabi nila dun sa comment, dun sa gupit, napaka-pogi, parang artista, mag-artista ka na kaya. Sabi nila dun sa comment dun sa ano, sa gupit natin kay Kalingap Rab, no? Tapos sabi naman na uh, ni Ma'am Michi Aragones, bumata si Kalingap Rab. Thank you, Kuya Barbero T V. Napaka-pogi ng aming Kalingap, sabi ni Chona, Chona Labas, no? Sabi ni Ma'am Chona, shoutout po sa inyo. Kay Ma'am Cecil naman, eh, sabi ni Ma'am Cecil dun sa gupit ni Kalingap Rab is, he look younger on that hairstyle. Shoutout po sa inyo, Ma'am Cecil. Salamat po sa pagbati sa gupit ni Kalingap Rab sa ginawa natin, ano? At sabi ni Ma'am ni Amalia Bernardo, ay grabe, bagay na bagay sa'yo, Kalingap Rab, yung gupit ni Kuya Barbero daw. Yung gupit daw natin, bagay na bagay. Tapos, Violetag fourteen, lalong maraming maiinggit sa'yo, Kalingap Rab, dahil lalo kang pumogi. Grabe. Lalo daw pumogi si Kalingap Rab, kaya maraming maiinggit. No? So, Okay lang yun kay Kalingap Rab. As long as uh, wala namang ginagawang masama, no, kay Kalingap Rab, no? At mas pinagpapala yung mga nagpapakumbaba. Kay Ma'am Tess Medina ninety-six forty-four, wow, bagay kay Kalingap Rab yung gupit mo. Okay, shoutout po sa inyo, Ma'am Tess Medina. Sabi pa ni Ma'am Tess Medina, pati si Rabay, gupitan mo na rin para presko yung batok niya. Opo, waiting po natin na may upload yung gupit ni Baby Rabay. Sabi ni Ma'am Rose Me, kay Ma'am Rose Me Mega, no? Sabi niya ay batang bata at hanggang ngayon walang katumbas ang kagwapuhan ni Kalingap Rab. In or out yon. Full package, ang galing lang. It kasama mga angel, walang pakpak, no? Bumagsak dito sa lupa, hanggang ngayon hanap pa nila ang kanilang mga kasama. Sabi ni Ma'am Rose Me Biomega. <clears throat> Shoutout po sa inyo, Ma'am Rose Me. Sabi ni Ma'am ni Ma'am Lourdes Basco, shoutout Kalingap Rab, new look yan, looking young and great. No, grabe, thank you po sa pagbati sa gupit, no? <clears throat> Sabi ni Ma'am ni Ma'am Shaden De Leon sixty-three zero eight, wow, Kalingap Rab, new look, haircut, presko. Lalong lumabas yung kagwapuhan mo. Yan, shoutout ma'am sa iyo, Shaden De Leon. Sabi na ma'am ni G V, V J, wow, look handsome, short hair, make you more younger, very clean face ha. Keep being pogi all the times. From Tita Gina, kay Tita Gina daw. Shoutout po sa inyo, Tita Gina. Sabi, shoutout daw kay Kalingap Rab. Napaka young and pogi daw ni Kalingap Rab, no? Shoutout po sa inyo dyan. Hindi ko alam kung United Kingdom po yata ito, ano, Tita Gina, no? Shoutout daw po. Lynn Arsobal. Ang pogi ni Kuya Rab pag maiksi ang buhok niya, ang linis tingnan ng mukha niya. At bumata siya tingnan, parang twenty-one years old lang siya. Dapat si Mikoy magpagupit din ng ganyan. Bagay sa kanya ang mukha niya pag mahaba, matanda na kasi tingnan kasi natatakpan ng buhok ang mukha niya. Magpagupit din si Mikoy sana ng maiksi para bata rin siya tingnan, parang twenty-one din gaya ni Kuya Rab. Ang pogi niya at ang kinis niya tingnan. Hoy, sabi ng ni Ma'am Lynn Arsobal. No? Okay lang po kahit hindi magpagupit si Mikoy kasi bagay pa rin naman sa kanya yun, ma'am. Kasi yung buhok kasi ni Mikoy, ni Kalingap Mikoy ay kagaya nila Hero Angeles, no? Nila Hero Angeles yung gupit ni Kalingap Mikoy. Kaya okay lang naman kahit hindi pa siya magpagupit. Pero maganda rin na mapatrim kahit konti para mas uh, bumata at mas makita yung itsura niya o yung muka para lumabas yung kanyang ano, ah, facial structure, yung talagang gwapo. So si Kalingap Rab nagpa-exe, no? Gwapo talaga to si Kalingap Rab. So siyempre same din kay Mikoy pag nagpagupit din siya. Pero wag naman sobrang iksi, no? Wag niyong request, wag niyong i-request kay Mikoy na sobrang iksi kasi baka hindi na bumagay sa kanya. Ang gupit kasi ni Mikoy ay kagaya nila Hero Angeles, no? Yung mga kabataan pa si Hero Angeles, no? Shoutout po sa inyo, Ma'am Lynn Arsobal. Salamat dun sa comment nyo. Sabi ni Ma'am ni Alma Obis, mas okay naman yung maiksi kay Kalingap Rab. Pogi si Kuya Rab. Sabi ni Ma'am Veronica, hello Kuya Barbero, tama po yan, ginupitan mo si Kuya Rab. Lalabas lalo ang kapugian niya. God bless. Oy, grabe naman po. Kaya nga nagpapasalamat po ako at nagpagupit na si Kalingap Rab kasi mas nakita na yung kanyang itsura. At least mas ano siya ngayon, mas fresh na siya ngayon, ano, uh, wala nang masyadong stress, no? And then, mas naging blessing pa ang yung, yung Kalingap Rab ngayon. Ibang-iba yung Kalingap Rab ngayon. Although five million followers Kalingap Rab, hindi yan dahil sa ano, kumbaga yung mga bashing, kundi dahil sa pagtsatsaga ni Kalingap Rab na hindi nagpaparapapatol. No? Yan ang attitude ni Kalingap Rab. Hindi siya hindi siya ano, hindi siya parapatol sa mga basher at hindi siya uh, palaaway sa mga basher. Kahit napakaraming mga naninira, mga negatibong komento, masasakit na salita kay Kalingap Rab, hindi nyo yan makikitang pumatol. Hindi nyo yan makikita na nakipag-away, nakipagbardagulan sa social media. Si Kalingap Rab ay tahimik kahit na sinisiraan. At kita nyo naman, five million followers on Facebook, mas lalong, mas lalong pinagpala, ano? Shoutout po Ma'am Estrella Estreleta Ental. Lahat ng gupit bagay kay Kalingap Rab at pogi parang si Mikoy lang. Sana rin daw si Mikoy. Tama, lahat naman ng K-Boys guwapo. Pero si Kalingap Rab, Mikoy, malakas talaga ang appeal nila, parang magkapatid lang. Sabi ni Ma'am Helen Ligaspi. Kay Ma'am Helen Ligaspi sa comment niya dun sa gupit natin. Estreleta Intal. Pogi daw si Mikoy, pogi rin daw si Kalingap Rab. Una, nakita ko si Kalingap Rab sa vlog niya si Lola Damiana. Long hair din, may blonde hair. Ah, okay. Pinaalis niya na po yon kasi uh, medyo nasisira yung buhok ni Kalingap Rab. Pati si Rabay, gupitan din sana ng ganyan. Kasi ang haba na ng buhok niya. Opo, ginupitan na po natin. Hintayin nyo lang po yung upload natin kay Bibi Rabay kasi makulit-kulit si Baby Rabay pag ginugupitan eh. Mas pumugi lalo si Kalingap Rab kapag maikse ang buhok. Bumata ang looks niya. Hehehe. Sabi ni Ma'am Lorena Kaluya. Shoutout sa inyo, Ma'am Lorena Kaluya. Ay, si Ma'am Remedios Mazo. Kay Ma'am Remedios Mazo, much better look, so clean. Given na yung really gwapo Kalingap Rab. At syempre Mikoy. No? Shoutout sa inyo ng Ma'am Remedios Mazo. Binabasa ko po yung mga comment ha.
Uh, isa-isahin po natin, no? Lahat po kayo mababasa dito. Milano Bleza Vlog. Sana pati si Rabay gupitan, no? Kasi ang haba na ng gupit niya. No? Okay na po, nagupitan na po natin. Eh, tingnan nyo na lang po sa aking Facebook page, uh, Cuts by Albert, and then Kuya Barbero T V, ano? Bagay tingnan ang gupit ni Kalingap Rab. Grabe, sabi ni Ma'am Leonora Aquino. Hel Mendoza, magandang tingnan sa lalaki ang clean cut at pogi pang tingnan. Thank you, KuyaBarberoTV. Sabi ni Ma'am Jel Mendoza. Julie Bayaksan, dapat talaga sa lalaki maiksi ang buhok, lalo gwapo naman ang mag-ama. Okay, shoutout po sa inyo, Ma'am Julie Bayaksan. Ha? Salamat sa magandang komento nyo kay Kalingap Rab. Mas lalo kang nagpogi, Kalingap Rab. Sabi ni Ma'am Marian Dener Deneros two thirty. Bumalik si Kalingap Rab sa pagiging twenty-one years old. Sabi ni Ma'am Marvin Ramos, no? Shoutout sa inyo, Ma'am uh, Mervin Ramos. Hindi ko alam kung Ma'am Ozar, no? Uh, John Mark Dequeto. Uh, shoutout sa iyo, sir. New hair, Kuya Rab. Pero pogi, Baby Rabay. At shoutout sa Mick Chris. Sana si Kuya Mikoy din. Shoutout po sa inyo sa Mick Chris. Shoutout sa inyong lahat, no? Ma'am, ay, Sir John Mark Dequito. Sabi naman ni Vilma Albatero, bagay na bagay ang gupit ni Kalingap Rab. Palagi po mag-iingat sa bawat misyon nyo, Kalingap Rab. Shoutout Ma'am uh, Vilma Albatiero. Carmelita Rezabal, absolutely you look very professional and decent look, Kuya Rab. Kudos to KuyaBarberoTV. Oy, shoutout po sa inyo, ha. Salamat sa ano, sa sa ano nyo sa akin, sa pag-mention nyo. Salamat po Ma'am Carmelita Carmelita Rezabal. Kay Ma'am Carmel si Prince. Ah, Prince, ikaw na muna. Kay Ma'am Carmelita Rizabal. Ayan. Tapos sabi dun sa gupit natin, sabi pa dun sa gupit natin kay Kalingap Rab, Gigi Nicole, kahit anong style ng buhok, bagay, sobra pogi. Ano, salamat po. Sabi naman ni Rosariate seven six one dun sa gupit natin, mas maganda ang gupit na ganyan sa lalaki, malinis tingnan. Mas bagay sa'yo, Kalingap Rab, yung ganyan na gupit, lalo si Rabay, kasi baby pa naman, lalo siyang pupogi sa ganyang gupit. Sabi ni Ma'am, ni Ma'am Eloza Beth Danabar, bumata ka Kalingap Rab sa gupit mo. Thank you so much, Ma'am Elizabeth. Jonar, Jonar Sikap, no sir? Kahit anong gupit kay Kalingap Rab, bagay sa kanya, pogi din. Ganyan din sana ang gupit ni Mikoy. Oy. Uh, wag po muna natin ano yun yung gupit ni Kalingap Mikoy kasi uh, pinapahaba po yung buhok ni Kalingap Mikoy, ano? Yan. Panoorin niyo po sa Netflix yon si Kalingap Mikoy. Nasa T V po yan, si Kalingap Mikoy. Uh, sa susunod na po natin yan gugupitan. At wag na po muna nating intindihin yung gupit ni Kalingap Mikoy. Ibabagay po natin yan sa susunod. Hayaan lang po na natin na mag-enjoy muna siya sa long hair. Yan, kay Kalingap Mikoy, shoutout sa inyo. Panoorin nyo na lang yung uh, Mikris, tapos yung Mga naispatan nyo si Mikoy dun sa Netflix, mapapanood nyo yan. At meron din nag-comment sa akin, ano? Si Kalingap Mikoy pala ay under ni, dati sa G M A ni, ni Kuya Germs, no? Kuya Germs, kung di ako nagkakamali, ano? May nag-ano sa atin, nasa G M A din pala, nag, nag-extra extra ito si Kalingap Mikoy. So celebrity din pala talaga to, ano? Kaya pala magaling umarte, magaling talagang gwapo, ano? Sharon Q two D one. Wow, ang pogi ng gupit mo, Kuya Barbero. Salamat po, ha. Sobrang pogi mo naman, Kalingap Rab, sa bagong gupit mo, sabi ni Ma'am Sakilan Yasmin. Shoutout po sa inyo. Norman Ortasio, Mikris Love. Shoutout po sa inyo, mga team Mikris. Ano, Mikris din po tayo, ano. G M I, G M A artist po si Mikoy. Isa, isa po sa Sabilaga, isa sa Bilagya ni Kuya Germs Moreno. Shoutout po, yun, isa pa. Yes, tama, sabi ni Ma'am Angel, uh, two six Seria ninety-nine. Sabi ni Ma'am Gail, Gail Yan, Giliani Garcia fifty-eight sixty-two. Isa daw pong artist si Mikoy sa G M A. Shoutout po sa inyo, Kalingap Mikoy. Sa susunod na natin yan, ayusin yung buhok niya, no? Kasi may request pa si Kalingap Rab. Pahabain pa yan, no? Galing magupit ni Kuya Barbero. No, shoutout po sa inyo at kababata pa ni Kalingap Rab. Shoutout Ma'am Angel twenty-six Seria. Shoutout sa inyo. Uh, Mari, Maria Grace Yabot, shoutout. Ganyan, kaya ganyan ang galawan kasi mga artista. Kaya si Mikoy, uh, wag niyo namang i-bash yung dalawa. Tama po, no bashing, no hate. Uh, one love para kay Mikoy and Mekris at sa lahat ng Team Kalingap. One love lang po tayo. Please lang po, ano. Si Kuya Barbero, bukod talaga sa kababata ay kapitbahay pa nila. Yung iniwan nilang bahay ay nibilin kay Kuya Barbero na panood ko sa vlog, no? Opo, kami po ang nagme-maintain ng bahay ni Kalingap Rab, naglilinis paminsan-minsan. Pero ngayon meron na pong nakatira na pinarentahan. Uh, paminsan-minsan na lang namin nalilinis kasi nga may nagrerenta, pananagutan naman yun ng nagrerenta. Uh, salamat po Ma'am Gail Yan Garcia, shoutout po sa inyo, suportado pa rin tayo kay Kalingap Rab. Si Mikoy, ganyan talaga ang buhok. Dahil yung uso sa mga artista ay yung F four Korean hairstyle, bagay sa kanya yung mukha ni Mikoy, ni Mikoy pang F four. Opo, yung style po kasi ni Mikoy ay ano po yan, ah, tawag dito?
Palitan mo ito, oh. Maangkay mo dito ay.
Ah, ang pangalan, pangalan nun ay Wolf. Naka-wolf cut po siya. Ah, ano nanay?
two thousand.
two thousand? two thousand to? two thousand. May, may nagpapapalit lang po sa atin ha.
Sino yung kausap mo?
Secret. Secret. Bawal sabihin. Hindi ko sasabihin.
Wala man. Hindi makita. Bilangan mo na lang.
Ayoko nang bilangan to. Hindi ko na to bibilangan, nanay. Salamat po.
Opo.
Ikaw pa, tulog-tulog ka dyan.
Kapag shoutout tayo, no? Tapos sabi ni Ma'am Helen Legaspi, tama yan, hayaan na lang natin si Mikoy na ganyan ang buhok. Malay natin mag-asawa din siya <laughs> at makaisip magpagupit. Bagay din sa kanya yung maiksi buhok, lalong gumwapo. Parang si Kalingap Rab din si Mikoy. O, parang si Kalingap Rab din si Mikoy, gwapo. Tapos may itsura. Shoutout po sa inyong lahat, no? Sa mga nanonood sa atin kay KuyaBarberoTV. At sa mga babati pa lang dun sa ating uh, gupit kay Kalingap Rab, no? At syempre, batiin din natin yung admin ng ano, ng sa admin ng ng tawag doon, yung Jack Jack and Rab Fans, no, yung admin. Shoutout po sa inyo. Hindi ko mabanggit kung sino yung mga admin, pero shoutout po sa inyo kung sino man yung mga admin. Uh, hindi ko mahanap. Teka lang po ah, hanapin ko lang ah. Uh, wait lang po. Hanapin natin. Yan, wait lang, hanapin natin. Yan, dun sa admin ng ano po ano, sa admin ng Rab and Jack Fan Solid Supporters na nag-share ng ating gupit kay Kalingap Rab, no? Uh, sabi ay, mapagpalang umaga mga Kalingap Rab Solid Supporters, kamusta po ang lahat? Happy Monday. Good morning, uh, Kalingap Rab. Yan, uh, ingatan niyo po Lord si Kalingap Rab sa mission, sabi nung admin. Ito po ang pangmalakasang haircut ni Direct Idol natin. New haircut, new style, bumata lalo si Kalingap Rab ng age at twenty. Bagay na bagay syempre at lalong-lalo gwapong-gwapo sa pointed nose talaga. Thank you Lord sa bagong araw at bagong umaga. Panibagong pag-asa, panibagong blessing, gisingin tayo muli, no, na lumakas ang katawan at magpasalamat sa mga biyaya na natatanggap. Sabi nun sa admin ng uh, Jack, Rob and Jack Fan Solid Supporter, shoutout po sa inyo. Ma'am Admin Ongria Cecilia, kay Ma'am Admin Ongria Cecilia, no, kay Ma'am kay Ma'am Ongria Celia. Ito po siya, no. Yan si Ma'am, nakita ko dun sa page at shinare po yung ating gupit. Ayan po yung gupit. Thank you so much po sa lahat ng bumate sa gupit natin kay Kalingap Rab at syempre sa admin ng page na ito. Thank you so much po sa lahat, no. Uh, asahan niyo po na andito pa rin tayo para papugiin si Kalingap Rab. At marami pang nag-comment dun sa ating post. Hindi na lang natin babasahin yung iba kasi medyo mahaba-haba, mapapagod din tayo. Uh, tayo na lang ay magbigay ng kaunting ano, reaction sa sa ating mga nakita at nalaman, ano.
At unang-una, nagpapasalamat tayo dahil uh, five million followers Kalingap Rab sa social media, sa Facebook page niya. Meron na siyang five million followers at uh, inaasahan talaga natin na aabot ito si Kalingap Rab sa five million followers dahil sa kanyang kabaitan, no? Sa kanyang kabaitan, pagiging humble, and then pagiging mabuting tao sa kanyang mga kababayan, no? Although minsan kababayan ang ang sa kababayan minsan naririnig yung mga salitang negatibo, pero nandito pa rin siya sa mga kababayan niya para tumulong. Meron siyang tinulungan ngayon na kababayan na walang sponsorship na umabot ng kalahating milyon ang bahay. Hindi pinadaan, walang ano, walang sponsorship, sariling pera, pinagawa niya ng bahay, no? Mapapanood niyo yan. Alam na alam yan ng karamihan sa supporters ni Kalingap Rab, no? Kaya makikita natin na kahit maraming bashing, maraming maraming negatibong naririnig si Kalingap Rab, pero kita nyo naman kung paano na-bless, kung paano pinagpala, kung paano tumaas yung kanyang Facebook page dahil yan sa pagiging humble and uh, pagiging mabait ni Kalingap Rab, no, sa mga tao kahit na nakaka-experience siya ng mga negatibong komento sa kanyang sariling bayan, ano? So minsan ganun talaga, ano, walang propeta sa sariling bayan, pero tandaan natin na sa ibang lugar maa-appreciate ka ng maraming mga tao. Kaya nagpapasalamat din tayo kasi nandyan din si Kalingap Rab para suportahan din yung ating barbershop, no, palaging pagpo-home service, palaging pagbibigay ng tulong, no? Uh, although marami siyang tinulungan, although ako nga kahit uh, no blood, pero natutulungan tayo ni Kalingap Rab, no? No doubt. Oh, hindi niya binablog yon, hindi niya sinasabi yon. Marami pa siyang mga tinutulungan na walang vlog, walang camera, walang video. Mas marami pa yung tinulungan niya na walang video, walang mga camera, mga kaibigan, pero nandyan pa rin, no? Yun lang po ang ating ano ngayon, ang ating araw ngayon. Kaya pasalamat muna tayo. Umabot na tayo ng twenty minutes and mamaya magla-live po tayo at gagawa ulit tayo ng reaction. And bye-bye po. Ingat po kayo.